Hi guys. So today's vlog, ay of na mukul sila og guno nga isda. Kadaghan arin daplin. So the sun is still shining. Ayon yung isa naligo kay ikasya gitlang kaso. Ayan. Look at the view. Super ganda. It's still 5:30 AM here. So mo nagbu mi og naibrato kasi fresh. Among nanang ban so Atang Midori. So, well, ga atang is magbidyo-bidyo sa kuwaning surrounding. Ayan. Namukot sila o guno, guys. Ayan. Ala, kakaw sila, oh. Gusto kong maduol. Matanaw ko, ha. Duol ko. Ayan, guys. Namukot sila o guno.